Magandang araw! Ako si Binibining Michelle Bidig, ang guro nyo sa Pilipino. Ngayong araw, tayo ay magkakaroon ng isang pagkakataon na magsimula sa isang makabuluhang paglalakbay sa mundo ng sinaunang panitikan sa pamamagitan ng panonood ng epikong Ang Epiko ni Gilgamesh, Epiko mula sa Mesopotamia, salin sa Ingles ni N.K. Sandars, saling buod sa Pilipino ni Cristina S. Chioco. Ang epikong ito na mula sa sinaunang Mesopotamia ay itinuturing na isa sa pinakamatandang akdang pampanitikan sa kasaysayan ng sangkatauhan. Sinasalamin nito ang mga ideya, paniniwala at aspeto ng buhay ng mga tao sa panahong iyon. Ang epiko ay nagsasalaysay ng mga pakikipagsapalaran ni Gilgamesh mula sa kanyang pakikihamok sa mga halimaw, paglalakbay sa mga bansang hindi kilala, hanggang sa kanyang pagsubok na mahanap ang lihim ng imortalidad. Sa kabila ng kanyang mga kapangyarihan at tagumpay, ang epiko ay nagbibigay diin sa kanyang mga personal na pagsubok at ang kanyang paglalakbay patungo sa pagkaalam sa tunay na kahulugan ng buhay at kamatayan. Tara at panoodin natin. Si Gilgamesh ang hari ng lungsod ng Uruk na ang dalawang katlo ng pagkatao ay Diyos at ang sangkatlo ay tao. Matipuno, matapang at makapangyarihan. Ngunit mayabang siya at abusado sa kanyang kapangyarihan. Dahil sa kanyang pang-aabuso, patuloy na nananalangin ang kanyang mga nasasakupan na naway makalaya sila sa kanya. Tinugon ng Diyos ang kanilang dasal. Nagpadala ito ng isang taong kasing lakas ni Gilgamesh, si Enkidu, na lumaking kasama ng mga hayop sa kagubatan. Nagpang-amok ang dalawa nang sila ay magkita. Nanalo si Gilgamesh, ngunit sa bandang huli ay naging matalik na magkaibigan sila. Di naglaon ay naging kasakasama na ni Gilgamesh si Enkidu sa kanyang mga pakikipaglaban. Una, pinatay nila si Humbaba, ang demonyong nagbabantay sa kagubatan ng Cedar. Pinatag nila ang kagubatan. Nang tangkain nilang siraan ng Diyosang si Ishtar na nagpahayag ng pagnanasa kay Gilgamesh, ipinadala nito ang toro ng kalangitan upang wasakin ang kalupaang pinatag nila bilang parusa. Nagapi nina Gilgamesh at Enkidu ang toro. Hindi pinahintulutan ng mga Diyos ang kanilang kawalan ng paggalang, kaya itinakda nilang dapat mamatay ang isa sa kanila. At iyon ay si Enkidu na mamamatay sa matinding karamdaman.
Habang nakaratay si Enkidu dahil sa matinding karamdaman, sa sama ng loob ay nasabi niya sa kanyang kaibigan ang ganito.
Ako ang pumutol sa punong sedar. Ako ang nagpatag ng kagubatan. Ako ang nakapatay kay Humbaba. At ngayon, tignan mo kung ano ang nangyari sa akin.
Araw-araw ay palala ng palala ang kanyang karamdaman. Sinabi niya kay Gilgamesh,
Minsan ay binigyan mo ako ng buhay. Ngayon ay wala na ako kahit na ano.
Sa ikatlong araw ng kanyang pagkakaratay ay tinawag ni Enkidu si Gilgamesh upang siya'y itayo. Mahinang-mahina na siya at ang kanyang mga mata ay halos di na makakita sa kaiiyak. Inabot pa ng 10 araw ang kanyang pagdadalamhati hanggang 12 araw. Tinawag niya si Gilgamesh.
Kaibigan, pinarusahan ako ng mga dakilang Diyos at mamamatay akong kahiya-hiya. Hindi ako mamamatay tulad ng mga namatay sa labanan, natatakot akong mamatay, ngunit maligaya ang taong namatay sa pakikipaglaban, kesang katulad kong nakakahiya ang pagkamatay.
Iniyakan ni Gilgamesh ang kanyang kaibigan. Pinagluksa ni Gilgamesh ang pagkamatay ng kanyang kaibigan sa loob ng 7 araw at gabi. Sa huli, pinagpatayo niya ito ng estatwa sa tulong ng kanyang mga tao bilang alaala. Epiko ni Gilgamesh. Muli, ako si Binibining Che at huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ang aking YouTube channel para sa susunod na aralin sa Pilipino. Hanggang sa muli, paalam! Sanggunian, Pilipino, ikasampung baitang, Pivot 4A Learners Material, Unang Markahan, Unang Edisyon 2020. Cartoon Illustration.